Kanina, pumunta tayo sa Baliwag, Bulacan at nadaan nga tayo sa Bustos. Ito nga makikita nyo ang kanilang bantayog. Meron na kasing nagawang bagong bypass papuntang Plaridel, Bulacan kaya medyo napabilis na yung daan papuntang Baliwag. Ang Bustos, Bulacan pala ay naitatag noong nineteen seventeen. Ito makikita natin sa kanilang arko. At dahil nga medyo maraming palayan dito tsaka ilog, pati palaisdaan, may nadaanan kami nagbebenta ng dalag at tsaka hito. Eto nga, buhay na buhay pa sila. Napabili nga yung kasama ko, si Kuya Lolong, dahil masarap daw yung ganitong dalag. Ayan, fresh na fresh at bagong huli. Isa pa, medyo mas mura yung presyo nito kumpara sa palengke sa Manila. Ito, meron din silang tindang hito. Talaga namang ang lalaki ng hito, ang sarap iihaw. Meron nga din pala silang tindang mga suso. Dalawang klase nga ito, merong isang kuhol. Ayan, may mga tumatakas na nga. Ayan, meron din silang malaking lukan. Ayan yung kuhol.